Ayoko nga.
Ay?
Kaya na pa tayo nag-uusap, hindi mo na record. Uulitin ko pa.
<chuckles> Hindi ako nag-record. <laughs> Andiyan sila, 'di ba? Nakakahiya naman.
Ah, ah, ba't nahihiya?
Baka bawal eh.
Nahihiya ka pa po. Anong bawal? E pinipost mo na nga eh. Nahihiya ka pa doon?
Hindi, first time ko silang nakita dito.
Oh. Kahit na, kahit first time lang, i-record mo na agad. Ipupost mo din naman. Eh, di manonood din sila sa, manonood yan.
Eh, kasi nga baka ah, hindi pwede silang, baka hindi sila pwedeng maano sa Facebook.
Ay, di, tawag mo lang ang avatar. Bilaan yun, tinatamad ka lang.
Hindi. Eh, baka ayaw nilang nasa Facebook sila, 'di ba?
Ah, ulitin ko para sa iyo, ulitin ko ha. Ano ba ang sabi ko?
Ano?
Hindi, tanong mo, anong tanong mo kanina? Sabi ko, kung iwawala ito.
Mm.
Okay, ito.
Mm.
Lahat ng mga binigay ko na regalo, sana magustuhan mo. Kung sakali, hindi mo mapili, sana, wag mo makakalimutan. Huwag mo makakalimutan ako. Kung sakali nakita kasama mo, ay mag-away kayo, huwag niyo kayo dadamay dyan.
<chuckles>
Oh. Ano sasabihin mo doon?
Pag nagkaroon ako ng asawa, tapos makita yung mga regalo mo,
Nag-away kayo dahil, dahil sa mga pinamigay ko.
kung kunyari, kung kunyari hindi ikaw ang napili ko, hindi, siyempre sasabihin ko sa kanya
Oo. Na,
na ito, bigay ito ng ganito, niligaw sa akin dati, ganun ganon, sasabihin ko na. Para at least, alam niya.
oh, yun lang sasabihin mo.
Siguro naman hindi magagalit, diba?
Yun lang sasabihin mo.
Kasi sinabi ko na eh.
Eh, kahit na. Kahit na, dahil sinabi mo.
Kung
Lagi, lagi, lagi ko yun, lagi ko yun sasabihin. Ano sasabihin mo ulit?
kung maga, kung magagalit, eh, bahala siya. Ano naman kasalanan nun? Hayaan ko lang.
Ah, dahil ganito, sa, dahil ganito sabihin mo, pasalamat ka, ikaw napili ko, hindi siya. Ganun yun.
Ganon? <chuckles>
Ako. Ay, siyempre, pasalamat, pasalamat ka, ikaw napili.
Hindi ko na, hindi ko naisip yun ah.
Oh, ikaw, eh, pasalamat ka, ikaw pa napili kong maging asawa. At gayan ka pa. Gagalit ka pa sa, sa ano, sa iyo. Oh. Mila, ang tanong, ang sagot. Opo.
Ah.
Oo. Kaya sabihin mo, pasalamat ka.
Yun pala yun.
Pasalamat ka kasi ikaw napili ko kahit wala ko pa nabibigay. Ay siya, hindi expect ako kung anong may bibigay ko. Oh.
Hindi ako nag-request, ah.
Ay, sige, pasalamat ka rin.
Ikaw lang ang nagbigay niyan.
Ano? Oo nga. Alam ko yun.
Mm.
Kaya sa yung ganun sasabihin mo, para di mag-away.
Ah.
Kung ayaw mo sabihin, di bahala kayo. Nasa sige yan. Huwag niyo ako idadamay dyan, ha? <laughs> Baka mamaya, baka mamaya, sinata ko ng asawa mo, <laughs> hindi ko alam. <laughs> Oo. Yun lang naman sa akin, huwag niyong makakalimutan.
Siyempre hindi.
Lalo, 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 lalo na radyo na yan.
Yan, ah.
<laughs> Yan ang sagot mo, ha? Para di mag-away. Yun lang.
Alam ko na, yun pala ang sagot. Salamat.
Anong klase ano? Anong klase ng sagot mo yun? <laughs>